Good afternoon, guys. For today's video, dito tayo ngayon sa Kalamansig Fish Port. So yung makikita mo guys, oh, ang ganda ng view dito. So ito yung fish port na pinakamura na mga bilihin ng mga isda. So dito guys, makabili ka lang ng 50 pesos dito. Marami na yung isda na mabili mo. Kasi ito lahat is bagsakan ng mga isda. So dito maraming ano guys, yung bangka na tinatawag natin. Yun, marami ng tao dito guys. So ito yung pinakamaganda dito na place. Kung magkasintahan kayo.
Ang ganda talaga ng sunset dito, no?
Oo. Sobrang ganda. Bilog na bilog. Dala-dalawa.
Anong dala-dalawa?
Ha?
Maganda dito kasi malakas yung mga hangin dito. So andyan si Totski guys. Yan. So dito kami. May pinuntahan kasi kami kaya nag-direct kaming punta dito. Ang ganda dito guys, oh. Yan. Doon naman is yung sarapan niyan, yung tinatawag natin na Tayandak. Yan ang Tayandak dyan guys. Yun doon ang white sand. Dito naman sa harap natin, ano ito na bukirin is ang likuran niyan is papunta rin yan ng Palimbang. Yung sa likuran na bukid niyan. Pero malayo pa yon. Pero yung dati guys, dito daw is dito yung nag-ano yung mga pambot dati galing ng Palimbang kasi wala pa man yung daanan yung Palimbang hanggang Kalamansig. So yung ruta nila dati daw, mga 1980s pa daw, is ano lang dito sa dagat. Dagat yung dinadaanan ng mga produkto nila. So yung mga produkto ng mga taga-Palimbang dito pa sa Kalamansig ginadala nila, ginapabenta nila. Yun, kaya maganda dito guys. Ito yung Kalamansig Municipal Fish Port. Ito guys, oh, may jet ski sila. So ang ganda, oh. Wow, yan ang jet ski. So Philippine Coast Guard ito na sasakyan. Ganda dito guys, oh. Ang linis ng tubig. Ito yung Kalamansig. Totski guys.
Anong masabi mo sa pamasyal natin?
Magpuyog malinawon.
Good job.
Para lamang na ayusin mo. Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
So guys, pakita ko yung dagat dito guys. Wow. Ang linis ng dagat nila guys. Maraming isda guys oh. Hindi lang natin makikita sa video.
Mabahagad, lipstick.
Maraming bulinaw.
Bata maliliit.
Bulinaw yan, Tots.
Asa?
Yan oh.
Hindi na siya parang. Hindi na boleh
Hindi daw yan bulinaw. Anong isda yan?
Ibis.
Ibis. Ah, ibis. Ibis yan. Ang rami no. Ang dami. Ito. Ikot tayo guys, mag-ikot tayo. So kung gabi guys, kasi malayo ang CR, dito na kayo bababa guys. Oh. Yan, kung walang CR dito, kasi wala mang CR dito, oh, tapos gabi, walang makakita sa iyo guys, dito kayo magpunta guys.
Nice yan.
Oh. Yan, ganda yan guys. Malinis ka kaagad pagkatapos mong mag-CR. Daming mga bata guys oh. Ayan, daming mga bata. Guys, pauwi na kami guys. Nag-exercise yung tao, katakbo. So, maganda talaga ang Kalamansig guys. So, dito mo makikita yung pinakamura ng mga isda. So, ayan guys, oh, marami talaga yung isda guys. So, road trip ra kami guys. Road trip, brum brum. Salamat sa 5K followers pala. Malaki na yung tulong para sa amin. Masaya na kami na nakalike kayo sa ano namin at saka makapalo. Ito yung palengke nila guys.
Palengke nila yan. So, pauwi na tayo ng ano natin guys, yung tahanan natin. So yun lang guys, abangan naman ninyo ang next vlog namin. Salamat.